Hi! Happy Tuesday everyone! Kumusta na? Ngayon is June twenty-four na. Kumusta na ang lahat sa sulok ng mundo? Sana okay lang tayong lahat, lalo na sa mga O F Ws Middle East. Alam na ninyo kung anong nangyari sa Qatar, di ba? Israel at saka Iran. Tapos nandito kami sa Middle East. Nandito ako sa Abu Dhabi base. Actually guys, sabagay, mag-pray na lang tayo. Nandito ako ngayon sa Al Bateen Beach. <laughs> Maglamwerda muna ako ng sandali guys kasi ang, ang akong amo, ang kanahan, nandoon no, sa My Ladies Beach. Sa My Ladies Beach. <laughs> Nandoon siya. So, ang amo nako nandoon sa Ladies Beach. Ang driver pod, diri pod sa Open Beach. Maglaurati muna tayo ng sandali lang guys kasi ang init. Tingnan niyo ang ano temperature ha. Hindi pa naman talaga siya totally ano dito summer. Itong oras na to, ten oh five in the morning, thirty-six degree. So di pa yan ang summer dito. Tandaan ninyo, punta muna tayo dun sa tabi ng dagat. I-ano mo ko muna kayo, i-tutor. Diyan ka muna, Nissan. Sandali lang ako. Maglanghap lang ako ng hangin sandali dito sa tabing dagat. Grabe na dito ang improvement guys. So tingnan ninyo, maganda na ang mga payag-payag. Ayun. Ang payag-payag. Ito ang Al Bateen Beach. Open Beach. Yan ang bridge papunta ng ano, Hudayriyat. Hudayriyat. Ganda dito. Dito na naman kami magtambay-tambay. Dalhin ko dito yung mga anak-anakan ko at saka anak. Ang sarap ng hangin. Diba fresh pa ang hangin guys kasi mababa pa yung temperature namin dito. Yung thirty-six mababa pa yan. Nandito muna ako. Standby lang muna ako. Mga ano lang, ten to fifteen minutes. Kasi magme-message ra daw ang kanahan kung <laughs> anong oras siya matapos. Uuwi muna ako. Doon ako sa bahay magdudot-dot. Ayan guys, so libre lang ito ha. Libre lang yan sa mga maliligo.
Ganito ka-improve na pala ang Al Bateen Beach. Hindi ito ganito noon. Wala itong mga ganitong payag-payag. Wala. Doon lang kami, maliligo kami. Doon kami maglatag ng banig sa tabi ng tubig. Ayun. O, di ba? Okay guys, see you in my next vlog. Ito ang aking i-share sa inyo sa araw na ito. Kay naglamerda ang kanahan. <laughs> Naglamerda ang kanahan. So, nandito rin ako nagpahayahay. O, di ba? Hayahay kaayo. Unya, babush.